Magandang umaga muli mga kababayan at mga kabaka. Ituloy natin yung ating pinag-uusapan kanina kasi natigil tayo nung pumasok na tayo doon sa Customs at Immigration area at nakalabas na rin tayo rito sa airport at kinukuha na natin ang ating mga bagahe dito sa baggage claim area. So, tulad ng sinasabi ko kanina, meron kasing mga naging pahayag ng mga mambabatas na hindi sumasang-ayon sa naging hakbang at naging desisyon ng Korte Suprema na i-dismiss yung impeachment laban kay VP Sara Duterte sa kadahilanan unconstitutional, sabi ng Supreme Court. So, null and void yun. Ibig sabihin nun, hindi makaka-acquire ng jurisdiction yung Senado para ipagpatuloy ang gustong mangyari ng mga nag-aakusa kay VP Sara na ituloy ang impeachment trial. Alam po ninyo yung power of judicial review. Yan, tandaan po ninyo yung power of judicial review ng kagalang-galang na Korte Suprema. Nakapaloob yan mismo sa ating saligang batas under Article 8, Section 1 ng ating Constitution. Itong kuminsan sinatawag na expanded power of judicial review ng Supreme Court. Ito ay ibang-iba doon sa nasa Rules of Court na binabanggit natin yung certiorari petition under Rule 65 at mga iba pang mga kapangyarihan ng Supreme Court. Pero dito kasi sa 1987 Constitution ay nakapaloob dyan sa Article 8, Section 1 na pwedeng makialam ang Supreme Court sa lahat ng desisyon o kaya aksyon ng iba't ibang sangay ng gobyerno kahit na ayan ay aksyon ng Malacanang o ang Palasyo o aksyon ng Kongreso o yung Legislative Department. Kung itong mga aksyon nila ay hindi naaayon sa saligang batas. Kaya binanggit ko nga na pag ang Supreme Court ay nagdesisyon salungat sa gustong mangyari ng Executive Department o kaya ng Legislative Department, hindi ibig sabihin nun na mas makapangyarihan or more powerful ang Supreme Court. Di ba sinasabi natin co-equal department or co-equal branches of government ang Supreme Court, ang Kongreso, at ang Presidente o Executive Department, Legislative Department, at Judicial Department. Tama po yun sa ating saligang batas, sa ating istruktura ng gobyerno. Pero ang Supreme Court, dahil nga po sa binigay na kapangyarihan ng ating saligang batas mismo, ay pwedeng baliktarin niya anumang desisyon ng Executive Department or Legislative Department Kung ang kanilang hakbang ay salungat sa ating saligang batas. Kasi yan po ay papasok doon sa sinasabi nating lack or excess of jurisdiction or abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. At hindi lamang po yun. Dahil nga po sa expanded judicial power of judicial review power of the Supreme Court, ay kaya nilang desisyonan yan. Kasi ang kanilang idinidesisyonan dito ay yung supremacy of the Constitution. Ito yung principle of supremacy of the Constitution. Kaya kitang-kita naman natin yung salungat na pinagagawa ng House of Representatives. Sa apat na impeachment cases na yan, yung tatlong nauna ay ibinasura nila. Kung baga inarchive nila. So sabi ng Supreme Court, dinismiss nyo yung mga yan. Hindi nyo inaksyonan eh. Inilagay nyo sa archive, hindi nyo ni-refer sa order of business ng Kongreso na sinasabi ng Article 11, Section 3 na within 10 session days, dapat pagkatanggap nyo ng valid complaint in form ay nirefer nyo na sa order of business ng plenary para maaksyonan ng House of Representatives. Hindi po pwedeng hindi nila aksyonan yan. At sinabi pa rin ng Supreme Court na kailangan sundin nyo ang due process. Kung may reklamo laban sa isang opisyal sa impeachment or kahit na sinong ordinaryong tao, ay kailangan bigyan nyo siya ng kanyang pagkakataon na sagutin yung mga reklamo na yan. At kung meron kayong hawak ng mga ebidensya laban sa kanya, ipakita nyo yung mga ebidensya para masagot niya. Yan ang kabuuan ng due process. The right of a person to be heard, no, before any judgment can be made. Yan ang ibig sabihin po ng procedural due process. Hindi rin nila sinunod yan. Ha? Tapos, yung one year bar rule na isang beses mo lang pwedeng masampahan ng impeachment ang isang opisyal ng pamahalaan within a period of 1 year. No? At dyan ay violation na naman ang ginawa ng Kamara de Representante dyan. No? Ang isa pa dyan, yung hindi nagkaroon ng pagdinig man lang doon sa Kongreso ng Pilipinas, kahit na po napirmahan niya na mahigit one-third of all the members of the House of Representatives, kahit na hindi na yan idadaan pa sa committee hearing or what, ay bago ipadala sa Senado yung impeachment, yung articles of impeachment, ay magkaroon ng tinatawag na pagsang-ayon sa due process requirement ng ating saligang batas. Lahat po yan hindi sinunod ng House of Representatives. Kaya ibinasura ng Korte Suprema at sinabi nga na dahil dyan sa unconstitutional action ng House of Representatives ay walang jurisdiction ang Senado na ipagpatuloy ang impeachment trial.
Because the Senate cannot acquire jurisdiction over an unconstitutional act of the lower house pertaining to the impeachment of VP Sara. Tapos ngayon, mayroong mga komento, ito mga ibang mga mambabatas. Sinasabi na, yun nga, that the Senate is the sole judge of all cases of impeachment. No? So <laughs> ibig sabihin nun, hindi raw pwede makialam ang Supreme Court. Alam po ninyo, kahit nasa Commission on Elections, nakalagay din po yung power nila pertaining to election cases, that the Commission on Elections shall be the sole judge of all cases pertaining to the election qualification of all candidates, etc. Ganyan din yung House Electoral Tribunal, yung Senate Electoral Tribunal, no? Nakalagay din po yun. Nandyan din yung Commission on Audit. May mga ganung provision po sa ating saligang batas. Pero hindi po ibig sabihin nun na pag ang kanilang aksyon ay taliwas o salungat sa Constitution, ay hindi po pwedeng makialam ang Korte Suprema tulad ng binabanggit ko. Nasa kapangyarihan po yan ng Supreme Court. Doon po sa provision po ng Article 8, Section 1. Kung hindi ako nagkakamali yata, paragraph 5 yata o paragraph 6 ng ating saligang batas. Article 8, Section 1, yung power of judicial review ng Supreme Court. Kaya, yan po yung gusto kong ipaliwanag po sa inyo. Kasi may mga nagsasabi na dapat daw hindi naging overreaching yung power ng Supreme Court, na hindi sila dapat na makialam. Ay, hindi po. Ang Supreme Court, pag siya po ay umaksyon at diniklara na unconstitutional yung aksyon ng ibang sangay ng pamahalaan, sabi nga natin, it is only implementing or observing the principle of supremacy of the Constitution. Dahil walang ibang sangay ng pamahalaan ang pwedeng magsabi niyan with finality. At yan po ay ang Supreme Court. At yeah, meron pa bang ibang pwedeng gawin ng mga gustong ma-impeach at makonvict si VP Sara? Sabi ko ay pwede silang mag-file ng motion for reconsideration. At pero ang decision ng Supreme Court, 13-0 eh. 13-0.
You are the representative of NISA? Nisa Mark? Yeah. So, ayan. Ayan mga minamahal na kababayan, tandaan po ninyo yung binabanggit ko, yung power of judicial review ng Supreme Court.
咱们 一会儿是到成都东站嘛？
At nangyari na po yan. Kahit pa paano, sabi ko nga, dapat ay pagtuunan na ng mga mambabatas yung problema ng bayan at hindi po politika ng politika.
什么租的是多久？它就是一 个接过去，从这儿把它接到东站就行。
Naubos na yung panahon natin sa masyadong politikang ginagalawan ng mga iba't ibang mga congressmen at mga senador.
然 后咱们现在过去的话，我看50几分钟到东站。
Tignan natin yung mga problema natin. Ito na, magkakaroon na naman ng budget hearing for the 2026 budget. Tignan natin, suriin natin kung tama ba yung ginagawa nila. No? Ilang bang bilyon ba ang inubos na nila patungkol dyan sa politika na yan laban sa mga Duterte? Kita natin, unang-una, inumpisa nila yan doon sa pagnanais nilang baguhin ang saligang batas. People's Initiative, sabi nila. Doon lumabas yung AKAP na mahigit 25 or 26 billion. Tapos itong sumunod, eleksyon. Tapos sumunod, yan na, impeachment. Nako, grabe, grabe yung naging gastusin ng pamahalaan ng nakaraang 2 taon. At hindi naman nakatulong yan sa kabuhayan ng sambayanang Pilipino para umangat ang ating mga naghihirap na mga mamamayan. At ngayon, na nagdesisyon ng Korte Suprema, malaking ginhawa po yan sa sambayanan. Malaking ginhawa po yan para sa ating mga kababayan. At mamaya-maya ng konti ay atin pong pag-usapan din yung patungkol dito sa bagyo, ulan, baha at SONA. Napanood ko yung interview sa presidente pagkatapos ng meeting niya sa National Disaster. At binabanggit niya na hindi na raw natin dapat na parang gawin na nating normal na magkaroon ng bagyo sa Pilipinas. So, ibig sabihin ba niyan, eh, hindi na magkakaroon ng mga emergency, emergency declaration ng parang, eh, pag-usapan natin yan sa susunod. Sa ngayon ay kailangan po muna makalabas tayo at makapunta sa ating pupuntahan. At May mga 3 oras pa yung biyahe namin patungo sa Xi'an. Mula dito po sa Chengdu sa Sichuan, sasakay kami ng train. At nakikita niyo yung paligid ng airport nito, laki-laki. Ito yung bagong airport nila. At napakalinis, napakaganda. So ayan, mga minamahal na kababayan, at least napag-usapan po natin yan. Muli po tayo magpasalamat sa Panginoong Diyos, sa Supreme Court, at batiin ko rin po yung aking kapartner, yung aking kaibigan, si Atty. Israelito Torreon, Atty. Delgra, at yung mga iba pang mga abogado na naghain niyang petisyon na yan sa Korte Suprema. At tulad ng binabanggit namin ng mga nakaraang mga buwan, at nung ito ay napag-uusapan na mali ang ginagawa ng House of Representatives. So lahat po ng kanilang mga ginagawang pahayag sa media na kung makaasta po yung mga congressmen, lalong-lalo na yung mga naitalagang spokesman nila o mga tagapagsalita at yung mga prosecutors. Ako, kung ano-ano ng mga inilalabas nila sa media. Nagkakaroon na sila ng trial by publicity. Asahan natin na hindi pa rin siguradong titigil ang mga yan. Pagpapatuloy pa rin nila na sabihan ng kung ano-ano laban kay VP Sara para masira po siya. Pero ang maliwanag po dito, kung gusto po nilang maghain uli ng impeachment, maghintay sila hanggang February 6. At tingnan natin. So ayan, mga kababayan, kung papayag pa ba tayo na gugulin ang panahon ng pamahalaan dahil lamang sa politika. Nabanggit na, hindi naman accountability ang habol ng mga yan. Dahil kung pag-usapan yung confidential fund, nakita na natin yung pahayag ng Commission on Audit dyan. At nagkaroon na nga ng findings pa ang Commission on Audit dyan tungkol sa ginawa nilang pagsubaybay sa gastusin ni VP Sara. At sabi nga eh, lahat naman ay naaayon sa umiiral na auditing and accounting rules and regulation ng Commission on Audit. So, yan mga minamahal na kababayan. Nandito tayo ngayon sa Chengdu. Ayan, ito yung makikita niyo yung panda dito sa airport ito. At tayo ngayon ay naglalakad pa. Mahaba-haba itong lalakarin natin bago tayo makalabas sa airport na ito. Napakalaki kasi ng airport na ito dito sa Chengdu. Itong Tianfu International Airport.
Kita niyo yung view na yan, itong nakalagay na LED screen dito. Yan. So, yan mga minamahal na kababayan. Paalam muna muli at pag medyo nakaluwag-luwag tayo, paglabas natin dito sa airport, muli tayong babalik. At pag-usapan naman natin yung ibang mga topics na mahalaga sa buhay natin bilang isang mamamayang Pilipino. Mabuhay po tayo at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.